Sana bumoto hindi base sa uso, kundi base sa...
So, eto na nga mga HubbyBees. Nandito kami sa apartment namin sa Quezon Province, sa Lucena. And nag-chat ang mama ko kasi yung bahay ng mama ko, 2 blocks away lang from here. Nag-invite siya ng lunch. So, magla-lunch muna kami sa bahay ni Queen Bee. Let's go. Kasama namin si ate. <laughs> Maglalakad muna kayo pupunta doon. So, andito na kami sa bahay namin. Dito sa Quezon Province.
Hi, Mama.
Si Queen Bee, oh.
Hello!
Naka-postura na naman ang nanay ko.
Ba, Diyos ko, parang...
Let's go!
Nakakilay, naka-lipstick.
Dapat laging maganda.
May dala akong select. Hindi ko na mabindala yung mga sabon at napakabigat. Pakuha mo na lang kay EJ mamaya. Let's go. Nagluto daw si Mama ngayon. And ito yung kusina ni Ma'am, ni Queen Bee.
Ito, favorite.
Ay, kare-kare, sarap. Nagluto ng kare-kare si Mama, Mim. And ang hinanda ni Mama ay... Anong fish to, Ma?
Talakitok.
Talakitok daw na fish stick. Tamo, ang ganda mag-present ng nanay ko, di ba? Hindi ko naman na yan. Mag-present ng food. Yung plating ni Mama maganda. Kare-kare. Oh my God, ang sarap ng kare-kare. At saka, ano to, Ma? Beef or pork mechado?
Beef mechado.
Ah, beef mechado. Yan, oh, sarap. At merong bagoong. Kain na tayo. That's it na, ate. Mem, kain na tayo. Kumain ka rin, Jibay? Kain na tayo.
Salamat, kakain na.
Kain tayo, ma. Sabay-sabay na tayo. Let's eat, let's eat. Thank you for cooking lunch, ma.
You're welcome.
Sarap. Let's go, let's go. So, tikman na natin ang luto ni Mama. Miss na miss ko na tong kare-kare. Hindi ko magaya yung kare-kare ng nanay ko. Ano?
Ang sarap naman itong corned beef. <laughs> Alamang pala.
Ito, ang lambot ko. Ang sarap ko. Tapos, may bok choy. Nilalagay ng bok choy si Mama. Tapos yung alamang niya.
Ay, nagkamay.
Kakamay ako syempre sa bahay ako. Dito ako lumaki, layo ako nakakamay pag kumakain.
Kay Mama ka talaga natuto mag.
Luto. Ha?
Kala ko
Diba? Thank you, ma, sa masarap na lunch. Super sarap. As in, dito ako nagmana na magluto sa aking nanay na napakaganda, di ba? Ayan. Thank you, ma.
Welcome. Oh, may shout out ako.
Sino? Go! Sino si shoutout mo?
Oh, shout out kay Bert, kay Lulay, kay Herbie, kay Lisa, kay Sally, Ignacio, shout out sa'yo.
Ay.
Kay Neri, tsaka yung suki ko dyan sa isda, si Neri yung magtutuyo.
Ah, okay. Mga HubbyBees ba yung mga yan?
Oo, lahat followers mo yan. Tsaka yung taga-Dalahican, si Pilipinas, sabi bibigyan ka ng tuyo.
<laughs> Thank you po.
Ay, intayin muna natin.
<laughs> Thank you. So, tapos na kami kumain kila Mama. Naglalakad na kami papuntang bahay namin, sa apartment namin.
Apartment.
And magpe-prepare naman kami para bumoto. Yes. Importante na bumoto, guys.
Importante bumoto. Dahil mahal-mahal ng taxes natin, kaya mamili tayo ng maayos.
Tama, ayusin niyo yung pagboto niyo, guys. Charis.
Ilang unit?
Ito yung aming Ano?
Main unit.
Main unit. Pasok kami.
Unit number 1.
Dito kami tumira ni Hubby David for 2 years ng pandemic.
2 years.
Yan.
Ngayon, well-maintained kasi nandito si ate.
Si ate nagme-maintain ng bahay na to.
<laughs>
And papunta na kami ng school para bumoto. Kasama ko si Hubby David, si Queen Bee, at saka si Papa Jun kasama ko.
At?
At yung kapatid ko si EG Boy, ayan. Ang driver namin. And papunta na kami sa school kung saan ako graduate ng elementary. Doon kami naka-assign ng aming presinto para bumoto. At hinahanap na namin yung presinto namin.
Honor student ka nung bata ka pa?
Hindi, nung elementary hindi.
High school ka na
Yes. High school at saka college. Ay, ala, bago na oh. Ngayon na mga.
Hindi nila alam na cum laude kami.
Magano kasi. Nahiya ako.
<laughs> Hiya ka?
Let's go.
Ang galing mo kasi, talino mo, baby.
Let's go, hanapin na natin ang ating presinto. Init. And kahit sobrang init, tapos na kami bumoto yung Hubby David.
Proud.
Nakaboto na siya. Ako din nakaboto na ako, guys. Yan. And sa mga bumoto, sana tama yung binoto nyo. <laughs>
Sana bumoto, hindi base sa uso, kundi base sa
Sa kapasidad din ng iboboto nyo, diba?
konsensya mo. <laughs> Sa kapasidad mo. Dapat may marunong siya gawin yung ini-expect na trabaho sa kanya.
Yan. Importante yung mga tao na tama, naintindihan niya yung trabaho niya. So sana nakaboto kayo ng maayos, guys. And tapos na rin bumoto si Queen Bee. Ayan, maano. Tapos na ba?
Oo, tapos na ako.
Tama naman binoto mo, sinunod mo yung sinabi ko.
Oo naman.
So, sino ang binoto mong
<laughs> May listahan kami.
Ha?
president? Ay, hindi pala president ang binoboto.
<laughs> Senators!
Senator pala.
Yung gusto ko, ang binoto ko, siyempre.
Oo, tama.
Yes.
At yung alam namin na may kapasidad na gawin yung trabaho no posisyon na tira nila.
Yung posisyon na tinatakbuhan niya.
Yes. So after natin bumoto, nag-request si Mama na maghalo-halo. So nandito kami ngayon sa Gaisano Mall para maghalo-halo. Pero sabi ni Mama may Daiso daw dito. So check natin kung may stock yung ating HubbyBees product.
May Daiso dito. Check natin kung may stock ng HubbyBees. Kasi alam, Mama, alam mo ba sa buong Pilipinas na Daiso may HubbyBees na?
HubbyBees.
Wow!
Yes. Check natin kung meron dito.
Yes. Check natin kung merong stock. Daiso Pacific Mall, Lucena. Hindi ko na alam kung merong.
Hi po, may stock po tayo ng HubbyBees.
Naubos na po.
Ubos na ulit.
Oo, lagi pong sold out.
Lagi sold out. Ay, good problem yan. Dapat natin dagdagan yung mga stock dito.
Mag-replenish tayo. Sige po. Thank you po. Akala ko ba halo-halo ka lang? Ba't meron kang palabok?
Huwag mo akong pinapakalaman sa mga desisyon sa buhay dahil gutom ako.
Ay. <laughs> Kami naka halo-halo, si Mama naka halo-halo, si EG Boy.
Baby, gusto mo? Subo ka.
Ayoko.
Kain ka. Sige na.
Ayoko, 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 ayoko.
Isa lang.
No, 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 ayoko.